Ngayong araw nga mga ka-viewers, ang ganap muna natin ay, ayan, nag-defrost ako ng freezer ng Joyce Ice Cream. Ayan. Kasi nga, yung mga gilid-gilid niya talaga dito ay sobra na talaga siyang marurumi. Yung mga dito sa pinag-anuhan ng pinto, tsaka dito sa mga sa may ilaw. So, ang ginagawa ko, pinapalinis ko to sa ano ng tao ng sa Joy Ice. So, kaya lang, dahil nga sa napag-isipan ko talaga na gusto ko talaga muna siyang linisin bago ako mag-order. Kaya, ayan, dinipros ko talaga muna siya kasi para talagang malinis ko yung mga gilid-gilid. Oo. Minsan-minsan lang naman to ginagawa kong mag-defrost. Madalas, tinatanggalan ko lang siya ng mga yelo dito sa gilid-gilid. Ayan, patapos na ako mga ka-viewers. So, ang ginawa ko bago ako nag-defrost, talagang nagpakunti muna ako ng ice cream. Mm-mm, yun lang, yung mahirap kasi yung mga bumibili, laging sinasabi, yung mga binibili nila ay wala dahil nga sa, sabi ko magde-defrost talaga muna ako. Kaya ayan, may kunti pang natira. So nilagay ko muna dito sa freezer ng rep ko. Kaya ayan, minamadali ko rin siyang linisin para maibalik ko. So ayan, yan na lang yung mga tira niya. Pagkatapos nito, pag nailipat ko na siya ulit dito, so kailangan ko na ulit mag-order. So yan ang technique muna ngayon ni Madam. Para malinis muna natin. So ito yung pinto niya. Nilinis ko na rin to, pinunasan ko na rin to. Tapos ito yung mga lagayan niya sa loob. Ayun. Kaya medyo uh, malungkot yung mga customer ko nitong mga nakaraang <laughs> linggo. Kasi nga lahat ng gusto nilang bilhin ay wala. Dahil nga sabi ko, kung ano lang ang mayroon, yun na lang muna. Dahil kailangan ko talaga mag-defrost at malinis naman muna ang freezer ng aking ice cream. O, diba? O, ayan, malinis na. Ikaw pala yung wala sa isip, bibidyohan kita. <laughs> Bibidyohan kita kasi nga nawala ka sa isip.
Ganda. Oh, ano nangyari dyan?
Wala, nilinis ko. Di ka dumating eh. Siyempre, naubos.
Ako maglilinis niyan eh.
Eh, gusto ko ako mag-defrost. Bakit ba? Maaantay mo ba ng ilang oras? Ayan oh, ano lang ha?
Oo, pupupuin ko na rin eh.
Ah. Oh, ayan oh. Oh, di ba? Kaya,
May video-video ka pa.
wala, walang video yan. Niloloko lang kita.
Ganda naman ng camera mo.
Kalbo oh.
Bago ata cellphone mo.
Ay, walang laman.
Mhm.
Oh, order na.
Hmm.
Crispy.
Chocolate cone.
Crispy, hindi.
Siyempre, kasama yun. Chocolate crispy.
Choco cone.
Choco cone, tsaka sweet corn. Makalipas nga ang ilang oras, <laughs> ayan, at dumating na nga si ice cream. O, diba? Siyempre, nung dumating siya, busy-busy na naman si madam. Kailangan kasi mailagay agad sa freezer para hindi matunaw. Kaya ang ending, ayan, hindi ko na nakuhaan ng video, kaya ito box-box na lang ipapakita ko sa inyo. Bali, seven box pala siya.